Ano isa sa pinakapagpasarap ng ating inihaw? Itapat ko to sa iyo. Yan.
Itong kwan sir, itong ihaw na batok po.
Yun. So usok, usok pa lang, may engkanto ka na.
Usok pa lang, may ulam ka na, may engkanto ka pa.
<laughs> So unahin natin tong batok ng baboy, mga tol. First bite.
What's up guys? So dinayo ko nga yung dating hindi pinipilahan pero ngayon ay dinudumog ng mga tao ngayon dito sa Diokno Boulevard, Pasay City. Ito nga yung paresan na konti lang yung kumakain na nasa tapat ni Diwata. At kung meron yung Diwata Pares Overload, syempre meron ding Engkanto Pares Overload. Dahil yung overload pares nila ay nagkakahalaga rin ng 100 pesos. At ang pinakakaiba nga ay batok ng baboy yung nilalagay nila sa pares nila.
Ako nga pala si Juliet, ang may-ari ng Pares Overload po. Ako tawagin na po ngayon na Engkanto Pares Overload. Dito po yan sa Alonga Diokno, Pasay City po. Ang aking pong promo ay overload po siya, only rice with soft drinks, chicharon bulaklak po, and inihaw na batok ng baboy. 100 pesos lang po siya. Try nyo po minsan, dayuhin nyo po yung aking tindahan para naman po matikman nyo rin po yung aking Pares Overload. Since 2015 pa po talaga ako nagtitinda, nag-start ako sa Beef Pares. Dito rin po yan sa along ng Diokno Boulevard po. And then maraming maraming salamat din po nga pala sa mga tumangkilik sa mga paninda ko, kumain, at saka nasatisfy po sa lasa ng sabaw ko. Maraming maraming salamat po. At yung gusto pa pong pumunta rito at para matikman po yung aking Pares Overload, medyo mahaba na po yung pila kaya hindi ko rin po masasabi taga sa inyo na mabilis kasi madalas na ako talagang naubusan ako ng ano, tulad ng sabaw, ng kanin. Kaya, pero nakakabackup naman po ako. Mga sa 10 minutes lang siguro na nadidelay. Nakabackup naman po agad ako. Doon po sa mga gusto pang pumunta, tara na po dito sa Diokno Boulevard po, Pasay City. Tikman nyo na po ang aking Pares Overload.
Ano masasabi nyo na yung katapat nyo mahabang pila, tapos mahaba na rin yung pila dito sa inyo?
Siguro masabi ko lang po maraming maraming salamat kasi parehas na po ninyo kaming tinatangkilik, parehas niyo na po kaming gustong matikman yung aming mga paninda. Hindi po ako nakikipagkumpetensya, kaya ang sa akin lang eh. Salamat po, kumain kayo sa akin, maraming maraming salamat. Yung mga gusto pa rin, maraming salamat. Kung kay Diwata kayo, okay lang din po, wala problema po sa akin. Basta try nyo rin po sana sa akin. Pag napasyal na kayo sa kanya, tawid naman po kayo dito para malasahan nyo rin yung aking timpla ng aking Pares Overload po.
Dito nga ay nakita ko kung paano iniihaw yung batok ng baboy na nilalagay nila sa pares nila. At ang isa nga sa mga original Engkanto ang nag-iihaw neto na si Kuya Rizal. At syempre tinanong ko nga siya kung ano yung nagpapasarap sa overload pares nila dito.
Yan, no?
Eto si Kuya. Siya daw ang original na Engkanto Voice. Yun. Anong pangalan mo, boss?
Rizal po, Rizal.
Yung sikreto ng ating pares na bakit sumasarap ang inihan.
Itong kwan, sir, itong ihaw na batok po.
Yun. So usok-usok pa lang, may engkanto ka na.
Sa usok pa lang, may ulam ka na, may engkanto ka pa.
At syempre hindi ko na nga pala lalampasin itong pagkakataon na to. Syempre titikman na natin ang overload pare.
So yun, what's up mga tol? So nandito na nga tayo sa Engkanto Pares. So titikman na natin yung overload nila dito. Ito nga yung batok ng baboy na inihaw at syempre meron niya kasamang chicharong bulaklak. Tinimplahan na natin to at titikman na lang natin. Let's go. So unahin natin tong batok ng baboy mga tol. First bite. Sakto-sakto lang yung pagkakaluto. Samahan natin siya ng kanin. Tuloy tayo! Ito. So, chicharong bulaklak naman. Napaka-solid. So kaya sa mga gustong tikman yung Engkanto Pares sila dito, so pasyalan nyo na to. Dito lang to sa Diokno Boulevard sa Pasay. Katapat lang to noon ni Diwata Pares Overload. Pakita mo nga tol, yung Diwata Pares Overload yan.
As in, alam mo kung bibigyan ako ng opportunity maulit to, uulitin ko.
Katapat lang siya niyan ni Diwata Pares Overload. Yan.
Kasi ang saya.
So medyo mahaba lang talaga yung pila pero worth it naman. So masarap naman yung pares nila para sa akin. Goods na goods to. Sulit na sulit, 100 pesos. Unli soup na to. Sobrang dami ng laman, no. Tapos may kasama ng rice, tsaka meron na rin siyang isang soft drink. So worth it yung pila. Sarap. So shout out dito sa mga nakasabay ko, kala tropa. Ayan, no. Yun. Yun, no. So saan ba kayo galing, sir?
Nueva Ecija, Nueva Ecija.
Yun, Nueva Ecija. Galing pa sila ng Nueva Ecija. O, Tuguegarao. Baka may Boracay pa dyan, no. O, may Boracay daw. Para Palawan, meron din Palawan. <laughs> So hanggang ngayon, 12 a.m. Sobrang dami pa rin ng tao. Kahit nun kay Diwata, sobrang dami pa rin ng tao. So
At kung nagustuhan nyo nga yung food tripan natin dito, Engkanto Pares, huwag nyo kakalimutan i-like and share and follow ang ating page. And yo, peace out mga tol!